At dahil nga mainit dito sa Dubai, niyaya ko nga si Adeel na pumunta kami rito sa Al Mamzar Beach. Alas sais na nga ng gabi pero tingnan nyo naman, ang liwaliwanag pa, parang tanghali pa, ano. Tuwang-tuwa nga ang mga anak ko kasi nga mahilig sila mag-swimming kahit hindi sila marunong lumangoy. May mga nagje-jet ski rin pala rito. Ngayong araw nga ay konti lang yung naliligo. Siguro nga kasi sobrang init ng panahon, yung iba mga tinatamad na silang lumabas. Dito pala sa pinuntahan namin sa Al Mamzar Park ay may bayad pala na five dirhams per head. Pero kung gusto mo, yung sasakyan mo ipasok mo, ay ang bayad naman ay thirty dirhams. Pero kung ayaw nyo magbayad, ay walang problema. Marami dito mga free na liguan na hindi mo na kailangan magbayad. Pinaliligo nga rin ako ni Adeel. Ang sabi ko nga ay ayoko nga kasi nga baka mamaya paglusong ko sa tubig tapos pag-ahon ko ay magmukha akong suma. <laughs> Baka mamaya ay balot na balot ako, tas eh, hapit na hapit, magmukha lang akong suman. Yung suman na busog ha, yung may girlit-girlit pa. <laughs> Dito pala hanggang seven P M lang pwedeng maligo. Pagdating nga ng seven P M ay paaahunin na ng mga lifeguard yung mga naliligo. Pero may mga nakikita ako na kahit gabi na naliligo pa sila. Wala na lang sigurong lifeguard ano, sila-sila na lang. Sa sobrang tuwa nga ni Usman ay ayan nga, ginagawa niyang lotion yung buhangin. Maganda dito pagkagabi kasi ayan, kung makikita nyo, yung mga building na yan, pagkagabi mailaw na mailaw yan. Kaya maganda yung tanawin dito pagkagabi. Siyempre maganda rin tanawin kasi meron ka makikita na magjojowa. <laughs> Magjojowa sa dilim. Yung ganyan nga kaliwanag ay alas siyete na ng gabi dito sa Dubai. Kaya pinapaahon na yung mga naliligo. Ayan, dyan pala sa tinuturo ko na yan, dyan pala kami nanggaling, dyan kami nag-swimming. Pero dahil nga alas siyete na ay pinaahon na yung mga naliligo. Tapos dyan naman sa tinuturo ko na yan, dyan yung pwede ka mag-ihaw, andyan may mga kabayan dyan, nagkakantahan sila dyan. Marami dyan mga nagluluto-lutuan. Tapos ito naman ay C R nga. Andyan nga yung mga anak ko, binibihisan ni Adeel. Ang sabi ko nga ay dito muna ako kasi nga nahihilo ko. Ang sakit talaga ng ulo ko tuwing lumalabas kami dahil siguro sa sobrang init. Tapos ayan yung sinusum ko na yan ay palaruan nga ng mga bata yan. Medyo malayo nga lang kaya hindi nyo makita. Tapos ayan may mga upuan dyan. Malinis dito, maganda. Bago nga kami umuwi ay ayan nga pinaglaro muna namin itong mga bata. Mag-aalas otso na pala niya kaya kung makikita nyo ayan madilim na. Nainggit nga ako dito sa mga nagduduyan-duyan na to. Kaya syempre hindi tayo papatalo ah. Sabi ko kay Usman, Usman videohan mo ako, magduduyan ako. Tapos ayan, kaso nga lang natatakot ako, tumutunog siya. Kaya sabi ko kay Usman, ako wag na anak at baka mamaya madisgrasya pa ako. At yan lamang. Thank you for watching!